This is food. Wow, this is very, very, oh my God, it's very nice. Very nice. I don't know how to say, but this is very.
Ayos.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling.
Ito mga po talagang professional na professional ang gumawa nito. Ang sarap. Gusto ko yung timpla. Alam, may chicken pala sa loob.
Tuwalya.
Tuwalya?
Wala.
Huh? Pabaligo.
Baka gusto mo ng ano, labakara.
Okay. Hindi siya matubig. Tama-tama lang po yung malapot niya. Mga apo, ang maganda dito, kompleto po yung kanilang mga ingredients, no? Meron tayong, anong tawag dito?
Suha.
Suha? <laughs> Vinegar. Then, meron din siyang mani. Yan.
Garlic. Anong mani? Hindi yan mani.
Mana.
Mani ito.
Garlic, ano yan?
Ay, garlic pala. Meron siyang garlic. Meron din siyang
Walay.
Hello, hi, how are you guys?
toyo. Hello po sa inyo.
Hello po mga ate. Uy, pakipalo. Huwag kayo mahiya mag-adjust.
Then ito, meron din siyang suka, sili.
Kuya! Kuya! Kuya, pahingi kami apat na tubig.
Then meron din siyang, anong tawag dito? Anong tawag dito?
Onion.
Onion leaves o spring onion.
Spring onion. May ganun. Uy, i-promote mo din kami, Amir.
At syempre, meron din siyang ano mga apo.
<laughs> Uy, Jonat.
Meron din siyang paminta.
Amir, i-promote mo din kami.
Ayan.
Salamat, sir.
At syempre, meron din siyang toothpick.
<laughs> Di ba, no? Sabi ba, Amir, i-promote mo naman yung channel namin dyan. <laughs>
Ngayon ko ito i-upload guys kasi wala akong content.
Oy, in fairness ha, mas bet ko yung ganitong setting.
Oo.
Masarap siya mga apo.
Ano ba? Nakakasawa na yung mga ganyan-ganyan.
Ay, sayang, hindi ko nalagyan pala ng onion.
Mas okay pa rin yung ganito.
Ngayon lang. Pero naka-live ka.
Dito lamang po yan mga apo matatagpuan sa, ano nga yun ang building na to? Sa may Villagio Mall.
Villagio Mall.
Tapat ng Villagio Mall.
Tapat ng Villagio Mall.
Hindi, sa Electron. Labas ng Electron.
Besides, ano mo tawag ito sa beside?
Tapos sa labas ng Electron. Masarap siya mga apo.
Ano nga ulit ito?
Suha.
Lemon ata yan.
Suha.
Sa lahat po ng gustong kumain ng lugaw, puntahan niyo lang po ang street na to. Street ba tawag dito? <laughs>
Hoy, pa, hallway, ano to?
Yung hallway na to, sa tabi po ng Electron.
Pedestrian.
Uy, wag mo yan. Focus.
Okay, masarap ba yung ano? Masarap ba yung lugaw nila?
I like the logo. I like the texture.
Texture? Ano pa?
English, English.
Sige, sige. Op.
English. It tastes good. For me, approve. This is good. Wow, this is very, very, oh my God, it's very,
Jonat.
oh my God, this is very nice. Very nice. God, I don't know how to say, but this is very,
Ayos.
ayos tol, mga ayos, ayos.
Ayan, ayos. Pre, alam nyo, mga apo ni Bapa Lolo, yan, kung mga nanonood sa inyo, pagka pupunta kayo ng Batha, huwag niyo kalilimutan dito kumain dito sa, dito palagpasin ito kasi dito sa pagkain ni Mang Arroz Caldo.
Yeah. Isa pang lugaw para.
Hindi, okay na, okay na, okay na. Hindi, okay na ako.
Ayan, dito. Talagang solve ako. Talagang, tinan mo naman yung nakain ko. Ubos, talagang halatang halatang.
Hindi, okay na, okay na.
<laughs> Hindi po masyadong gutom, pero halatang masarap talaga kasi
Maglagay ka pa. Pwede pa naman.
Oo nga. Oo nga.
okay na.
Hindi nakakabusog ang lugaw, alam mo ba yun? Ay, cut mo to ha. Hindi nakakabusog ang lugaw.
Mm.
Ang dami. Ang dami.
Kuya, isa pa dito.
Sure ka hindi nakakabusog? Bigyan kita ng isang malaking kaldero.
Ah, isa pa. Lugaw.
Isang lugaw.
Nakape ka na?
Lugaw ba to o ano? Goto. Ah, goto.
Bakit ikaw lang nakukuha, no?
Goto, asawa ni Gruto.
Eh, kilala mo siguro to?
Sino ha?
Kumakain sila ng masarap na lugaw.
Ura-urada ngayon. <laughs> O sige.
Ayan, hanap tayo ng pwesto.
Ah, hanap na tayo ng pwesto. Dito ba?
Uy, may mga subscriber.
Yan. Siyempre ang inyong Papa Lolo. Tingin dito.
Nagbibideo ako, wait lang.
Busy siya, busy. Busy siya.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling.